Yeah. Good morning mga diskarte. Ito tayo. May bibigyan tayo sa isang matanda na dati nung maliit pa ako, doon ako lagi sa kanila. And then ngayon, malaki na ako, marunong na ako maghanap buhay. Ibabalik ko yung mga kabutihan na ginawa niya sa akin. Ito mga diskarte. Tsaka yung may sponsor din dito. Hindi ko lang babanggitin kasi exclusive daw. <laughs> Ito mga kadiskarte, iyan natin yung ano, Lucky Me. 1 dozen ito mga diskarte. Tsaka halo din natin to sa binta ng ano, tawag nito, binta ng ating diskarte ng mga isda. Ito din yun. Dinagdagan ko na lang. Ay, ito mga diskarte, may shampoo, and then may Safeguard. Then, siyempre hindi mawawala yung kape, asukal. Mga diskarte. Gatas, and then biskwit mga diskarte. Tsaka bigas na 5 kilo mga diskarte. Worth it naman siguro ito. Pero hindi man mababayaran yung pera yung kabutihan ni Lola. At least kahit sa ganitong bagay lang naman makakabawi ako. Yan mga diskarte.
Mga kadiskarte, dito na kami sa bahay ni Lola Aning. Papunta pa lang. Diyan ako, bahay niya. Ayan, may sim. Ito. Ay, putik mga kadiskarte. Umulan dito.
Ayo, la! La! Eh, ayo!
Hello.
Sulod lang ko. Sulod lang, Mila.
Oh, nandun na si nanay. Yan siya. Pasok na kami.
Ay, kuya na si Manny, hatag na.
Yan.
Ano na? Pag-grocery.
Yan. Bahay nila. Yan, si Kadiskarte.
Ayan.
Nay.
Yung
Bahal makadamo sa iyo mga negosyo. Oy.
<laughs> ayan na.
Bahal.
Ay, diskarte, ito na si nanay.
Yan, si nanay.
Yung maliit pa ako, dito ka kananay natutulog dati.
Okay.
Maliit pa kami. Di ba, Nay?
Pag maraming saging, pagawan kami dito guys.
Oo.
Sa bahay nila.
Ayan. Kaya nagbibigay sa amin din. Kaya, ito, sinuklian namin yung kabutihan ni nanay, ni Lola.
Kasi hindi na rin siya nakalakad si nanay.
Ngani kay niho sakit oh.
Hindi na makalakad.
Lola. Kaya, ayan.
Nangani ambot ano nala ini.
<laughs>
<laughs>
Hindi nagpalakat.
Hindi nakalakad.
Wa kaya wa anay kuan.
Nali lang ang kapila.
Kape na. Ilagay natin kay Lola yung kape.
Kape.
Ayan.
At saka gatas.
Gatas. Ayan. Ito.
Padamo naman sila.
At saka biscuit.
Biscuit.
Kaya naging
Sabon.
Sabon, shampoo.
negosyo niyo hana.
Shampoo.
<laughs>
At saka
Sukal.
Saka, kape.
asukal. <laughs> At saka
Mga
Ano ulit?
Maggi.
Maggi, mga kadiskarte.
Mm.
Hindi man to sapat sa kabutihan na binigay niya sa amin, at least nakatulong kami. Ayan, mga diskarte.
Eh.
<laughs> Ayan, ilagay na natin dito mga diskarte. Ano natin para dala natin ng Lola.
Lagay na.
Ayan.
Pagkadamo man sin ano.
Ha? Sige, tara.
Damo.
<laughs>